Patuloy ang pag-agos ng luha at emosyon mula sa mga Cebuano na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ikalawang araw ng prayer rally sa pangunguna ng Maisug Cebu sa Plaza Independencia, dumoble ang bilang ng mga nakilahok habang lumalalim ang gabi upang ipakita ang kanilang matinding suporta sa naarestong dating Pangulo. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Pam Baricuatro Convenor Maisug Cebu, kung saan nilinaw nito na ang kanilang isinagawang prayer vigil ay isang healing process lamang sa sakit na kanilang naramdaman dahil sa sinapit ng dating Pangulo ng Pilipinas. Dagdag pa niya, ang kanilang pagtitipon ay hindi para magpakita ng oposisyon o lumikha ng kaguluhan sa kasalukuyang administrasyon, bagkus ito'y pagpapahayag lamang ng kanilang matinding kalungkutan sa pagkakaaresto at paglipat ng dating Pangulo sa The Hague, Netherlands, kung saan andoon ang International Criminal Court.
This is also healing for us. We are not here to cause any disturbance. Uh, we are here to be together and express what we are feeling. This is also a healing gathering for everybody. It was also a roller coaster of emotions. So this is nothing to do with the administration. We are not revolting. We are not causing any trouble. We are just exposing. So we are each other's company right now.
Samantala, tuloy pa rin ang ingay ng mga busina ng mga sasakyan at mga motorista sa mga daanan para isulong ang noise barrage bilang paraan ng pagpapahayag ng suporta sa dating Pangulo at ang kanilang pag-aantay na babalik ito sa bansa. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jona Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!